Shoutout po sa lahat. Ngayon po ay August 16, 2025. So nandito po ako sa naia Terminal 3 at first time ko pong bibisita dito sa OFW Lounge. Bago po pala tayo makapasok dito, kailangan po natin ipakita ang ating passport, OEC at ang ating plane ticket. At hindi rin po pala pinapayagang ipasok sa loob ang ating malalaking dalang gamit. Kailangan po natin siyang iwan sa labas, may nag-a-assist naman po at bibigyan tayo ng number para sa pag-claim ulit ng ating iniwan na gamit. So kaya po pala ako bumisita dito sa OFW Lounge dahil gusto ko sanang kumuha ng e-card. Yun nga lang po, ang sabi nila, weekdays lang po sila nagre-release ng e-card. Kaya hindi po ako nakakuha dahil ngayon po ay Saturday. Kaya titikman na lang po natin yung kanilang mga ino-offer na food at makikirest na rin tayo saglit habang naghihintay ng ating flight. So ayan na nga po, pagpasensyahan nyo na ang aking video ngayon dahil medyo malabo at magulo dahil sa marami akong bitbit. Ito na nga po, natikman ko na ang kanilang offer na pagkain. So far masarap naman po ang kanilang lugaw. So pagpasok mo po pala ay tatatakan ka po nila. So kaya try nyo rin pong bumisita dito next time.